Expired na, expired na pala mga load ko pa mga kalodi. Kaya tayo ay mag-ano na lang. Wala nang ambon. Mag-video na lang tayo pa uwi dahil wala na. Wala na pala akong load, ubos na. Kaya sit back, relax na mga kalodi. Let's get it on. Ayan o. Ayan, ayan, ayan mga kaloding lodi. Ayan ang kalsada. Kitang kita. Kitang kita ang kalsada. Harap natin para maganda. Yun mga kalodi. Uwi na. Uwi na naman ang kalodi nyo. Video lang. Wala na palang load. Parang five gig pa yun ah. Lodi, minaiwan ka? Hiring laundry attendant. Naiwan mo. Cellphone. <laughs> Ito mag-anak nila. Mag-anak nila nini. Yan. Malaking bayan eh. Hanggang likod. Da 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 da. Video lang, wala pang live. five gig pa yun. Oh, laki ng gulong oh. Sabihin, hindi ko nagamit. fifteen days lang, mayroon pa akong five gig, di na. Hindi ko naubos. Buti naubos na ang ulan. Hoy, bukas office na yan ah. <laughs> Dahilan, pauwi na ang kalodi nyo, walang pang live. Video lang tayo. Nangyari sa ating dalawa. Mga kaloding lodi, shoutout sa atang pauwi. Ingat dahil madulas ang daan dahil umulan kanina mga kalodi. Ingat po dahil may masamang panahon. Hindi lagi ng payong, kapote dahil biglang bumabagsak ang ulan mga kalodi.
Natin ang oras para pag-usapan ang lahat ng to. Kung tayo talaga, tayo na lang magsa dito sa akin. Saan ka pupunta? <laughs> Kaliwa ka ba o kanan? Tatawid ka ba o hindi? Magulo yung bike mo. Kausapin mo yan. <laughs> Kanan, tatawid ka ba? O dito ka? <laughs> Tayo talaga. Uwi na naman, uwi na naman tayo mga kalodi. Buti wala nang ulan. Sa walang kwentang dahilan, punta dito. Swerte, pag-usapan natin to. Masyado na tayong magulo. Mahal pa naman kita. Uy, ayos ah. Aming bike. Kung tayo talaga, tayo na lang magsa. Gagalit, Lodi. Gagalit, tinitingnan. <laughs> Nakasimangot. Bawal maglakad pag nakasimangot. Sayang ang forma mo pag ganyan, nakasimangot ka lagi. <laughs> Palanjo. Ganda mo pa naman. Laki ng kaha. Ayaw ngumiti. Masyadong mailap. Oy, finishing oh. Swerte, umulan. Hindi na babasahin bukas. <laughs> Oh, tama na muna. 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 Tayo na lang magsabi na sa akin, ako ay yayakapin. Yun, Lodi. Kung tayo, kung tayo, kung tayo, kung tayo, kung tayo, kung tayo talaga. Uy, ang dami! Traffic! Traffic, traffic! Kaya pasensya na. Pasensya na. Ha? <laughs> Hindi na social yun. Naka ano yan, multi-video. Basta. Ano bang ano? Ano ba? seven eleven ka ba?
Wala signal eh. Wala signal. Bulok. <laughs> Dapat ngayon pa sinabi. <laughs> Pasaway ka. Kanina pa, hindi ko sinabi. Kamote. Kalodi, ingat. Let's get it on mga kalodi. Balik na tayo. Yes, yes, yo. Uwi na. Uwi na naman tayo. Dahan-dahan lang kasi mabasa at madulas ang daan. Mga kalodi. Ang laki-laki ng truck. Ang laki-laki ng truck, kalodi. Madumi ah. Madumi, madumi. Natalsik sa akin mga kalodi. Parang natalsik sa akin yung aking putik. Dilim ng mga poste dito, walang ilaw. Pumutok yata mga kalodi. Limang araw na ata yan. Mga ilaw ibang poste, mga main. Mga kaloding lodi. Mahal pa kita, pero di ko na kaya mga kalodi. Palapit tayo mga kalodi. Sa bahay, dandanan tayo dahil madulas ang daan at maputik. At saka yung tapalodo natin ay nabali yung isang alambre. Mga kalodi. Kaya sit back, relax and enjoy. Ay nakapag-live. Tapos na pala. Expired na pala yung load natin. Hindi ko akalain yun ah. Hanggang pauwi lang sana eh. Hindi umabot. Umabot mga kalodi.
Ang lokasyon ng bahay. Yung N MAX. Yung N MAX ko, paano to?
Hello?
<laughs>
Nakalabas ka. Nakalabas ako. Pag ako nakadalawang taon.
Yes! Yes!
Nilalabas mo, nilalabas.
Yes!
Kasi, pag ako yung nasa hindi maganda sa
Dito na tayo mga kalodi. Sakto lang natin video. Video lang, video. Mga kalodi, video lang. Bahay na.